Labi ng nawawalang grade 7 student sa Taviran River sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, natagpuan makalipas ang 4 na araw. Report gikan kang Radyoman Jul Dimapalao, RMN Cotabato.
Matapos ang 4 na araw na walang humpay na paghahanap, natagpuan na ang labi ng 13 anyos na si Jamalia Ahmad, isang grade 7 student na naiulat na nalunod sa river ng Barangay Tabiran, Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, na-recover ang bangkay ng dalagita sa lugar malapit sa pinangyarihan ng insidente. Si Jamalia ay sakay umano ng isang bangka at nagbabanlaw lamang sana ng mga damit sa ilog ng aksidenteng mahulog at tangayin ng malakas na agos noong Lunes, June 23. Pinangunahan ng LGU Datu Odin Sinsuat ang Search and Retrieval Operation katuwang ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at mga opisyal ng barangay. Nagpaabot ng pasasalamat ang MDRRMO sa lahat ng ahensya at individual na walang sawang tumulong sa paghahanap sa labi ng naturang biktima. Patuloy namang nakikiramay ang lokal na pamahalaan ng bayan sa pamilya ni Jamalia sa kanilang pagdadalamhati. Matatandaan na ito na ang ikalawang insidente ng pagkalunod na naitala sa bayan. Una rito ang pagkalunod at pagkasawi ng lalaki sa isang beach resort sa bayan habang nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.